Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ah, nag-vlog ako sa palengke kaya lang di na naman <laughs> walang ba, <laughs> di ko napansin lang palang battery. Ay nako, ayan, wag na. Ah, eto, in-spray natin mga ka-farmer kahapon dahil medyo marami po ang kalaban. So, ayan, in-sprayhan natin yan. At hopefully ay makarecover. Ayan, medyo marami po ang insekto kaya no choice tayo. Pero meron akong itatanim dun, papalinis ko kay Kongkong to. Tatalbusan ko na lang ito. Palinis natin. Saan ba sa akin ka-partner? Ah. Partner ka partner. Partner, partner. Ayan. Kahapon, day off ako. Ayan, pasensya na po. Hindi ako nag-vlog. At gusto ko pa rin pala salamatan ng Where in Pampanga, syempre, Katia Santos at si Cab Chess. At maraming salamat Team Canlas. Ayan, ang ganda po ng mga vlogs natin ano. So ayan, Where in Pampanga, napakaganda rin po nung ano sa Facebook naman. Tapos sa YouTube meron din po tayo. At feature tayo ni Cubs Chess sa kanyang YouTube channel, Team Canlas TV Manyaman Kenny. Ayan, pinuntahan po yung munting kainan natin. At ayun, ganda. Ganda din pala ng pundasyon. Puro bato ba o yung ibabaw lang ang bato?
Ibabaw lang kuya.
Ha?
Ibabaw lang.
Oh, ibabaw lang. Ah, parang yung pinatong lang, no? Kaya pala.
Ito mo kuya, ito palay mo.
Kulang pa, no? Next week, Lunes, patira natin kung ano na eh. Maganda naman na panahon eh. Magkano ba presyo ngayon? 11? Ba't di pa nalang gawing 8?
Bababa ata ngayon yung <laughs> mababa.
Ha? Hindi, gawin na lang nila 8 siguro kung ano, mas maganda.
Para sa ano na lang, no? Presyo darak.
Oo, para darak na lang.
<laughs>
Mali yung ginawa nila na yan na 20 pesos per kilo na yan. Tapos unang-una, naka-announce lang, pumunta ka ng Arayat, may mabibili ka.
Oo.
Wala naman eh. Di ba? Tapos ngayon, siyempre dinadahilan ng mga magsasaka, ay ng mga buyer, yun.
Oo.
Kaya binabarat nila yung palay. Oo. Wala na. Kawawang magsasaka.
Buti sana kung kahit sa baryo nakakarating yung 20 pesos eh.
Wala eh.
Wala naman eh.
Salita lang.
Oo, wala yun. Tapos sabi nila bibilhin daw. Bibilhin ng NFA. Nasaan? O, mag-aani tayo sa Lunes. Saan mo sila tatawagin? Di ba? Naandyan ba sila kaagad? Eh, baka mabulok na yung palay mo, wala pa sila. Mali. May malaking mali. <laughs> Kawawa lang talaga yung nasa laylayan, mga ka-farmer. Talagang kawawa. Nasa laylayan ng ating lipunan. Mabato. Tapos ayun, pagka uminit ng ilang araw, kasi gaganda na daw po ang panahon. Ayan, kita nyo naman, di ba? Nakita nyo naman. So, wala na po yung dalawang low pressure. At baka makahinga-hinga na tayo. Baka makapasok na po yung tambak doon. Tapos sa dito, may bagsak. So, full force na natin yung tambak na yan. Hindi muna sila nagpalitada. Focus muna dito. Sa bagay, pagka nagbuhos dito, isahan na lang. Ayan. Pagka naglatag si Junjun at yung tatay ni Rizal nag ano na ng ano. Oy, bad news pala. Si Salde inaantay na lang. Kakasigarilyo. <laughs>
Ayan.
Siningil na. Saldi. Inaantay na. Naghingi sila ng tulong eh, si Mang Jun. Sabi niya, sir, pahingi ako ng ano, konting, ako na lalapit. Sabi niya kasi, kawawa.
Magiting natin sa matwa.
Yung matandang isa, nauna na yun.
Yun ako na kay ano kuya, kay Lindon, no?
Oo. Yung isang kasama, yung umiinom lagi, yung medyo mataas.
Nasisindisan.
Siningil na ng bisyo. 57? Kawawa daw. Nakakalungkot din kasi naging part din nila na, alam mo, naging masaya din po yung samahan namin. Kaya lang yung lifestyle po kasi nila talaga. Alam nyo na, inom, garilyo. Eh, yun ang naging lifestyle nila doon sa Cebu eh. So ayun, kaya nga <laughs> nung umuwi sabi ko, hindi ko ata ako kaya, baka dito abutan. So ayun nga, si Mang Boy, mas maliit, ano po yun, namatay siguro mga 6 months ago, mga ganon. Tapos sa last year, tapos si Mang Salde naman po ay ngayon naman daw talagang ano na, eh yung pamilya pa daw hindi siya tinutulungan dahil walang wala din, parang ganon ba. So hindi na nga daw lumalabas ng bahay, sumisilip na lang. Parang nakaka ano, lungkot. Kaya lang sometimes ano tayo eh, kumbaga parang inaani mo din lang naman yung tinanim mo, di ba? So ganon.
Una yung para yung interview day para.
Nakakalungkot.
Kaya baling kayo. Kilala tayo para. At kita kasarala dia, yung birthday na po kita kasarala dia,
Ganito na yata kakapal yan eh. Ang pahirapan pa niyan. Pero yan po ay bubuhusan muna.
di ba may interview tamo rin sa rin?
Mukhang hindi na kami bibili ng pump. Kasi tingnan nyo.
Ang gusto na kayo.
<laughs> Naharang naman yung tubig.
Bagay, itang asawa na maas.
Di ba? So
Nung nonyo kita mo dito ha, kaya
tuloy-tuloy tayo. At gusto ko palang batiin ng happy wedding anniversary. 42 mga ka-farmer. Ayan. 42. Grabe. Teka, malabo ang ating ano. Ayan. Si ka-farmer Rudolph Fisher, 42 years of marriage. Ayan. Tapos, ayan, si Nanay Seni, gusto ko rin palang batiin. At Ate Marita Pascua. Ayan, kumusta po kayo? Ito, pinapabati pala si Kadog siya, meron din pong pinapabati. Teka, batiin muna natin si Farmer Jonathan De Belen. Meron siyang pinababating avid viewer daw. Ayan, maraming salamat po kay Marian David na taga Seafood City. Ayan, marami pong salamat Ma'am Marian David ng Seafood City. At ang asawa niyang si Mr. David. Mukhang ano ito mga farmer. Mukhang may asawang puti. Ayan, Mr. David, hello. <laughs> At ito na, mayroon pang iba tayong babatiin. Si ayan, June 10 daw, happy birthday din. Ayan, belated happy birthday po. Ka-birthday tayo. Ayan, si shout out kay Ate Tess at Kuya Dennis Ginto, Michelle and Alan Malyari,
takod na.
Kay Pam and Marlon Gadi. Ayan. Ganon din kay Ruben Haramillo. Ayan, happy, happy birthday. June 10, ka-birthday ko po yan. At shoutout din po daw kay Nicole Kawaling. Ayan, June 13 naman ang kanyang graduation, hindi birthday. <laughs> Congratulations daw po kay Nicole Kawaling. University of Santo Tomas, Manila, BSBA Major in Marketing Management, cum laude. Wow, isang malaking trophy yan sa mga magulang. Parents niya po sina Randy at Presi Kawaling. Shoutout din daw kila Rhea, Jairus, Zam, Mark at Janelle. Ayan, maraming salamat po ng maraming marami. 3 times na nag-order ng lechon from Caloocan. Thank you po. Yan, belated happy birthday din kay Kafarmer Dennis Barin. Wow. <laughs> Ayan. So, lagyan natin ng sign. Okay. Maganda na po ang panahon at paborable na naman sa ating mga halaman yan. Ako'y magugulat pagka namulaklak ito. Ay, nasabi ko sa inyo. Ikot tayo. Siyempre, yung mga halaman natin, hindi natin pababayaan mga farmer. Kaya lang, it's Friday today. Balak ko sanang yayain si Bebe sa palayan dahil may mga nakareserve na po ako doon. Kukuha na tayo ng ilang pirasong kalamansi. Yung jackfruit natin, parating na rin. Apat na ano yon, okay na. Huwag ko nang dagdagan, parang alam niya na. Kasi may gusto kong sumingit ng mangustin. Nag-search po ako yung mangustin. Sa bagay doon na yon, may lilim ng konti. Kaya daw ang kahit 38 degrees Celsius eh. So tingin tayo, kukuha tayo ng malaki na. Ngayon kasi may mga shortcut na po sa pagtatanim eh. Kaya kung wala kayong gaanong pasensya at yung mga galing sa buto, di ba? Isipin nyo nga naman ang buhay ng tao, 70, 80 years, di ba? So maswerte ka na, sabi nga sa Bible, di ba? Kung umabot ka man ng, sabi ay ang tao ay nakatakdang mamatay, parang 70 years old ba? Tama? Basta ganon. Tapos pagka naka-80 ka, parang ang sabi ay parang magdudusa ka na siguro sa katawan, di ba? So marami ng sakit, which is normal. Kaya pag umabot ka ng 80, pagpasalamat natin talaga. Dahil bonus na yan, sabi nga sa mga, yung mga nagsasabi. So ayan, di kung magtatanim ka ng lychee, 50 years old ka na at bubunga ka after 65 years na, naku po. Di ba? So, kaya yung mga bata-bata pa dyan, ako, payo ko, yung mga nasa abroad na gustong nakabili na ng lupa at planuhin nyo na po ng maaga at magpatanim na kayo kahit nasa abroad pa kayo. Dahil wag nyo na akong gayahin na, bagay, nagtanim naman po ako, kaya lang talagang dahil sa mga plano, 'di ba? Ito, way back, ayan, may mga kalamansi din po ako diyan dati, 'di ba, nung mga nag-umpisang mag-vlog, ayan, meron tayo mga ano. Wala din naman po akong tigil sa pagtatanim din naman. So, kaya lang talagang may mga Plano tayo na nasasagasaan po yun. Kaya lang, kailangan mong ipagpalit dahil business eh, di ba? So kagaya po yung naandoon. Tapos puro Madre de Agua po kasi nung time na yon talaga. Ito wala po akong maitanim dyan. Di ba nagpatanim po ako ng niyog dyan. Lately na, nung nawala na yung Madre de Agua din eh, di ba? So, ayun. Puro Madre de Agua po yan. Di mo makikita yung kabila.
Hindi, may solve naman.
So, ayun, kasi pinagkakakitaan ko nung time na yon.
May solve na.
Lagari tayo nun mga ka-farmer, kahit saan nakakarating. Minsan ida-drive ko, sasabihin, di ba pwede 5 pesos na lang, maraming kukunin ko. Tapos hihirit, hatid naman dito sa Zaragoza. Kukumputin ko po nun yung kikitain ko plus gasolina. Tapos kung madaan ka pa ng konting merienda, road trip namin ni Bebe. Maliit pa si Chichi noon, sasama namin. Mga ganon ba? Sabi ko, okay na Bebe, kako may 4,000 tayo malinis. O yun, aanuhin namin yun, tsatsagain po namin yun na i-deliver. Tapos minsan nakakulong-kulong lang ako, nakakarating ako ng Mabalacat. May nagpapadeliver din doon. Minsan worth 3,000, iniisip ko gasolina magkano lang naman, 250, 300, di ba? So ayun, nakakulong-kulong si Ford Ranger. Dala ko yan. Doon nakakarating kami <laughs> sa Dau, sa Mabalacat. So ako lang mag-isa noon. O ayun po mga ka-farmer, yun yung kwento ng ano natin, Madre de Agua.
Kami kaya dito yung tama ko.
So ngayon wala na, eh yun, nag-iisip na ako ng kung anong pwedeng pang-isingit.
Ito na nga
Ngayon meron na tayong naka-in charge na magiting at napakasipag na Benjamin. Eh, sabi ko, ako naman syempre sabihin na puro ka utos, eh anong gagawin mo?
Ang mga metro kasi tagin na.
'Di ba? <laughs> May tao ka eh.
Tatapon na ano.
<laughs> You give orders, 'di ba? So kahapon hindi ko lang na video, nag-ano ako, yung mga papaya diyan, may ayun yung timba, nag-ikot po ako, naglagay ako ng paikot. Nung naghalo ako ng
Tayo na ba ang pastor ko mo?
tuyong Carabao manure. So linagyan ko po yan.
Wala ka pong dati.
At ano pa bang mga ginawa ko? Nag-spray din po ako. Ayan yung ano, in-sprayhan ko na yan, yung suha. So ayun, ginawa ko kahapon.
Lumata kasi di parang
Pero hindi na ako nag-video dahil sabi ko mabilisan lang.
parang
Inabot na ako ng anong oras na din hapon. So ayun ang aking activity kahapon. So ito. Mukhang di na natin kailangan ng pump. Mabilis na ilabas yung tubig eh, na. Na. Kunti lang yan. No. Kasi bibili ako ng pump, dito lang gagamitin, tapos masisira din agad. 7,000.
Then,
Saka na siguro kung talagang kailangan.
ay, pag yung natin, delikado.
Ah, may bato doon, no? Hihirapan din sina Dexter, ah. Dexter. Ayaw kasi sa akin makinig ng mga ito eh. Mga bata pa kasi. Hindi naman po ako nagkulang sa paalala about sa bisyo. Alam naman yan, kahit sino pong may bisyong nanonood, alam naman nila na hindi maganda, di ba? So, kaya sabi ko sa kanila habang bata, iwasan nyo na kasi ang daming benefits eh. Economic, makakatipid ka, di ba? Oh, more time sa family. Alam mo yun? Good health. Oh. Kaya ako, sabi ko kay Bebe, nag-mine ako ka. Sarap pala makipag ano mga Kafarmer. Sarap pala makipag-agawan sa live selling. <laughs> Kahapon, <laughs> totoo, nakahiga na kami. So, sa cellphone si Bebe, ay pinapanood niya sa Team Canlas ako kasi nauna ko na. Tapos na-disgrasya pa kasi matagal ko nang hinihintay. Excited din ako syempre, di ba? So, eh nagpapalit po ako ng tubig sa aquarium, eh tinitingnan ko ganun na lang eh. Sabi ko, oh, konti-konti pa. Kasi yung inflow ba, nagpapasok na yung tubig. Pinupuno ko na lang. Biglang nagpapa. Shoutout pala kay ano, Pia. Sigwa. Ayan siya, nakita ko sa Facebook niya, bah, nag-share ka agad. Ko, Bebe, meron na. So pinanood ko na, eh, ako pa naman pag may pinapanood, hindi mo talaga ako makakausap. Yung focus ko na andun. Kaya mahirap ako, hirap din ako sa multitasking din eh. So nasanay na lang po yun nung nag-bartender ako kasi alam niyo na, multitasking talaga dapat sa bartender. Habang gumagana yung blender mo, gumagawa ka na, unahin mo yung blended eh. Pagka nakita mo yung order slip, marami, titingnan mo kung ano ang blender dyan. O piña colada, unahin mo na yung piña colada. Habang umaandar yung piña colada, titimpla ka na ng Sex on the Beach or ano, di ba? So para mas mabilis, isipin mo na kaagad. Tapos minsan yung kape, sisingit mo pa yon. So ayun. Eh nakafocus ako, nanonood na ako. Eh, ito, ang ganda, tuwang-tuwa. Ito naman, nasa lamesa lang ang mga si Mama Beth, tatlong bata, si Sima, si Rowan, tapos si Bebe, ano sila, lima. Akalain mo, hindi nila napansin, ang dami ng tubig na tumapon. Grabe, naglimas kami, dalawang malaking palanggana. Buti tinulungan ako ni Bebe. Hindi niyo napansin. Sabi, magsisisi ka na naman, wala na ako. <laughs> Ayun, umapaw.
<laughs> So ayun po mga ka-farmer, ang aking ano. Eh nakafocus ako, sabi ko mahirap talaga. Eh minsan ano, bingi ginaganon ako ni kaka may binabasa ako eh, may inaano. So ganun po ako pagka may ginagawa o may binabasa, may pinapanood. Kahit kausapin mo ako medyo ano, hindi ano. So yun, mapunta tayo sa live selling mga ka-farmer. Nanonood siya. Tapos ano, nagmamine ako orchids. <laughs> Sabi ko, bebe, wag na natin hintayin na pupunta pa tayo sa ano. Bibili na ako nito. Ako, bahala na, basta importante malagyan na yon, madikitan na, at least meron na akong iniikutan na ini-spray-spray, di ba? Eh, maganda ngayon dahil maganda panahon na eh. So ayun, meron ako nabiling 2,000, isang bundle, may rare, may mga ano, alam na, may Vanda, isang bundle, 1-2 lang, ay 1-1. So at least may maididikit na tayo. Eh medyo may mga palabas na pong bulaklak eh. Kaya sabi ko, okay na yan. So kada nabanggit, Sir Jeremy, Sir Jeremy, gumagano kasi Jeremy po yung isa kong account eh. Pag narinig niya yung pangalan, <laughs> napapalingon sa akin. <laughs> Sabi ko, oo, wala naman ako sinasabi, sabi niya. Sabi ko, bebe, ano lang naman to eh, ano naman. Wala naman tayong, wala naman ako sinasabi, sabi niya. <laughs> Hindi naman kumukontra yon. Sabi ko, ilang naman ang bisyo natin eh. Diba? So, ayun, mga seedling, bumibili ako. Wala naman siyang, ano, wala naman siyang kontra. So, ayan, hopefully itong mga tinanim natin maging maayos mga farmer. Sana makapagbuhos ngayon. Malay natin. <sighs> Mabubuhusan to ngayon ah. Naka-ready na ba yung bakal? Nasal? Ah, mabubuhusan to ngayon ah. Kung bibilisan ni Kongkong. Ah. Oh. Kung baka kalyuhin ka. Ha? Ay, wala ka bang nanakaw na saging ngaya kahapon? Na? Ha? Hindi, talagang sinasadya ko eh. Wala? Ah. Latundan eh. Sayang. Eto nga, gusto kong tambakan eh. Baka dito sa may bandang taas, pwede tayo magtanim eh, no? Kaya lang yung mahogany, no?
Mamamatay, kuya.
Nasisipsip ng mahogany, no? Yung sustansya.
Hindi, yung hindi mamamatay no pag natambak yung mahogany, kuya.
Hindi naman siguro. Konti lang naman, pag ganun pa rin naman. Hindi naman ano.
Mag-harvest pala tayo mamaya kamoting kahoy. Makalimutan na naman natin to. Marami na po ito eh. Pero gusto kong maggulay oh, mga ka-farmer ha. Ayan oh. Ginugulay yan. Kaming mga Bicolano, <laughs> ginugulay yan. Ito lang yung mga ano. Pero yan po ay lalamasin mo pa sa... Si mama, hinihiwa pang maliliit ito. Pero may napanood ako, linamas lang sa asin, tapos piniga. Tapos nilagay na sa gata. Tapos nilagyan ng dried fish. Naku, na hinimay. Naku po, ang kanin. Kaya lang sayang kasi 10 kilos nang nawawala ko. So mga 5 more pa siguro, medyo okay na.
Kanya-kanya po.
Okay na, kaya inaano pa. Marami na din naman nakakapansin talaga. Mas gumaan yung pakiramdam natin. At, ano, from 89 to 79 kilos mga ka-farmer. So that's 24
Hindi pa kaya
pounds. Wow, laki-laki pala yun ah.
Tumaraka. Hindi daw ta.
Hindi na natin kailangan ng pump.
Gol, salpa, kasi. Kasi, bagya pa kayo, no? Yon. Ayan.
Ano, okay na?
Yon.
Doon na lang, dito na lang sa dulo oh.
Yung kaya
Unti na lang to. Unting kembot pa. Ayan oh, bumababa na yung lupa mga ka-farmer. Ito po kasi, di ba pinatong lang? So, syempre, talagang gaganyan. Kaya maganda na din may tanim ka. Kasi yung roots, maho-hold yung lupa. Yan yung parang landslide, di ba, na nangyayari. Ito maliit lang, small scale, pero yan yung nangyayari sa landslide pagka malakihan. Kaya maganda talaga, maraming puno. Oh. Sabi ni Kongkong, yung mga sinusunog daw, hindi naman namamatay yung malalaking puno. Pero yung mga maliliit yun, nadidisgrasya pagka tingnan nyo, nag-green na uli yung mga nasunog dyan. Pero, ang hirap eh. Tradisyon na kasi. <laughs> Yun na po yung kinalakihan nila. Kaingin, tinatawag. Kaya lang bawal na kasi talaga ngayon.
Ay, so ayan mga ka-farmer ang ating maliit na kwentuhan dito ngayon. So abangan nyo, sana makapagbuhos na tayo. At konti na lang. Ayan. Oh, di ba? So ayan, at try natin ma-upload to na alas 12. Makahabol. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Abangan nyo ang pagbubuhos. Tapos may update din tayo sa kainan at mga baboy. Dami na naman darating na baboy.